Marahil ay hindi mo to napapansin, kabayan, na araw-araw nakakalanghap ka dyan sa loob ng kwarto mo o sa bahay nyo o sa opisina nyo man, na kung tawagin yan ay isang dead air. Ano yun? Oh, tuwang-tuwa tayo kapag yung ini-spray dyan sa loob ng ating mga kwarto at opisina na sobrang bango. Ano yan? Ang paggamit ng air freshener. O, bago umuwi ang aming pulmonologist, nagbakasyon, sinabi niya muna sa akin yan na pwede kong ibigay sa inyo bilang isang awareness. Kasi marami siyang pasyente ang nagkakaroon ng problema sa lungs dahil sa produktong iyan. Awareness is the key, kabayan. Panoorin mo to kung ikaw ay mahilig gumamit ng mga air freshener. Scented candle man yan o kahit anong mga air freshener yan. Kasi yung mga produkto na yan ay hindi yan kontrolado kung anuman ang chemical o ingredients na inilalagay nila dyan. May mga certain concentrations of ingredients na hindi natin alam sa prolonged use. Araw-araw man natin gamitin yan, hindi natin napapansin, nagkakaroon ng problema sa ating baga. Okay? O sa ating kalusugan. Ano ba ang composition niyan? What compounds do air freshener emits? Okay, ang sabi dito sa pag-aaral base sa Columbia University, mayroon isang Doctor John, environmental biologist, na patunayan dyan, generally, ang sabi niyan, ang composition ng fragrance na yan ay pwedeng aldehydes, formaldehydes, toluene, benzene, marami pang iba. Ngayon, ano ba ang epekto ng mga to? Aminin mo, ikaw, ini-spray mo sa loob ng kwarto mo yan, tuwang-tuwa ka sa amoy, naka-aircon ka pa with closed windows and doors. Saan napupunta yung mga hangin yan? Nilalanghap mo tuwing ikaw ay natutulog o kung ikaw man ay anong ginagawa sa loob ng bahay mo. Tuwang-tuwa tayo, hindi po ba? Sa mga opisina, di ba? Ang sarap nga naman ng pakiramdam pag mabango ang environment ng iyong workplace. Pero ano ba ang pwedeng maidulot niyan sa iyong kalusugan? Una, exposure to high levels of aldehydes kagaya ng formaldehyde. Ito na patunayan, can seriously affect the function of the lungs and the linings and the cell linings ng inyong lungs. Okay? This exposure is specifically ninanaro ang airways. Dahil sa exposure na yan, itong compound na ito can have an impact on your breathing patterns and efficacy. Sabi niya, eh, Dok, paano ba yan?
Parang lahat naman ng ata ng tao dito sa ano, caring-caring ang bumili ng, oh, kasi mura. Mm, mura nga naman talaga pag binibili nila dito. Eh dito pa naman, hindi nabubuksan ang bintana. Oh, mainit. Laging naka-aircon. Anong ginagawa? Nag-i-spray sa loob yan ng kwarto. Kaya yung sinabi niya sa akin. Pangalawa, toluene. Napatunayan dito, kabayan, ng isang biologist na ang repeated or prolonged na paggamit ng air freshener niyan which contains toluene, ayan no, pwedeng magkaroon ng skin allergy. Yan yung cause kung bakit nagka-crack o yung mga skin natin ay natutuklap o nagbabalat. Yang merong aromatic hydrocarbons na yan na nandyan, with combination kapag na-spray mo na yan sa air, with in contact sa oxygen na dyan, na nagre-release ng volatile organic compounds kung tawagin, ang toluene can have an effect of narcotic and neurotoxic effect. Maganda ba sa kalusugan, kabayan? Mag-isip-isip ka na ngayon. Maraming natutuwa dyan sa mga spa gumagamit ng scented candle, pampabango ng environment. Yung scented candle, sinindihan mo, siyempre, nabe-burn out niya yung kanyang ano, napupunta sa air. Mas delikado talaga yung mga ganyan daw kasi pagpunta sa air, nagre-react yan, nai-inhale mo, nagkakaroon ka, mag, pwedeng magkaroon ng deposits dyan sa loob ng baga. Na hindi mo alam na parang ba't lagi kang hinihika, ba't laging parang hinahabol mo ang hining, iyong hininga after ng work mo. Dahil nga dun sa mga scented na yan, dun sa air freshener na yan. Pangatlo, benzene. Ang benzene, according to Environmental Protection Agency, ang sabi dito, known as human carcinogen, carcinogenic for all routes of exposure. Kahit maliit yan na amount, kabayan, kung yan araw-araw mong nalalanghap, na which is isang component o ingredient o isang concentration na nandyan sa mapabangong yan, sa tingin mo, hindi maapektuhan ng kalusugan mo. Paano kung ikaw ay may weak immune system? Ano ba ang ginagawa? This chemical can trigger sa first responders in the immune system called mast cells. Mm. Which can cause allergic-like reaction. Akala mo kung ano lang dahil lang siguro sa... Eh, kung mas polluted pa yung paglabas mo ng trabaho, o yan din, sasalubong kanila ng usok, yung mga ganyan. Can lead to illnesses, inflammation, at kung ano man ang nararamdaman mo sa katawan mo. Isa din na pag-aaral na ginawa ng isang professor, okay, sa University of Texas Health Science Center ng San Antonio. Napatunayan na merong phthalates. Yung phthalates, kung tawagin, Used to disrupt hormonal changes, hormonal system. Na yung phthalates na yan are well known to their ability to disrupt hormonal system. To the extent nagkaroon sila ng laboratory research, concluded that exposure na tong phthalates reduces testosterone level. And it can lead to an array of male reproductive system. Kaya pala kabayan, dito sa gitnang silangan, maraming mga lalaki dito. Okay? Marami ang may problema sa kanilang mga pagtatest ng kanilang mga ganyang hormone. Nagugulat sila bakit sobrang baba. Mahilig kasi sila yan eh. Psst. Tuwang-tuwa sila sa paggamit ng mga air freshener na yan. Which is hindi nila alam na araw-araw nilang ginagamit na pwedeng makaabuso at makaepekto sa kanilang kalusugan. O, kung ikaw gumagamit niyan, tuwang-tuwa ka. Next, meron ding tinatawag na propellants yan. Merong solvents, merong aldehydes at merong deodorizer. Sa atin kasi parang iniisip ng karamihan na yung ginagawa, akala mo lang walang epekto sa kalusugan mo, pero hindi na alam, punong-puno pala yan ng chemical na pwedeng magkaroon ng adverse reaction na hindi mo din alam na kapag ikaw may nararamdaman sa katawan mo, yun pala ang source. Yun pala ang nag-cause. Oh. Kahit ikaw may naramdaman ka, kagaya ng sinabi ng doktor na kahit naman sinabi ko na ganito, na ito, iwasan niyo na muna yan, eh nag-i-spray pa rin ng mga pasyente sa kanilang loob ng kwarto. Mm-mm. Dito kasi mura. Totoo lang kabayan. Eh kung ikaw afford mo, dyan sa atin sa Pilipinas, di ba maraming bahay dyan, minsan dyan nakikita, ah, ang bango ng ba, yayamanin. Di ba? Ang pinaka the best talaga, kasi yung mga ganyang mga product ay mataas talaga ang volatile organic compound. Kapag inispray yan, nagre-react yan sa environment. Nandyan lang sila. Eh kung inispray mo yan, magdamag, di yun ang nilalanghap mo. Eh naka-aircon ka pa. Ang gagawin nyo na lang dyan, sa totoo lang, pwede bang normally, ang air libre, full of oxygen, huwag nyo nang dagdagan ng kahit anong mga chemical yan. Buksan nyo na lang yung bintana. Kailangan yung hangin, ang remedy dyan, may airflow. Yung lumang hangin dyan sa loob ng kwarto nyo o sa pamamahay nyo, lumalabas yan. Yan ang o importansya ng mga ginagawa ng architect kung bakit yung mga bahay may mga exhaust, may mga labasan ng hangin. Para yung hangin nagkakaroon ng Magandang airflow na pinapalitan yung, yung hangin sa loob ng bahay at nilalabas yan. So ngayon alam nyo na kung bakit yung mga architect naglalagay lagi sila ng ganyan. Okay? Kailangan meron silang open space sa may gitna ng bahay na maliit. Okay? Pwede mong buksan yung pinto mo na maliit para makakaroon ng airflow. Isipin mo yan, oh. Nagkakaroon sila ng tinatawag dito na tested in laboratory, proven in laboratory. Okay? Phthalates, toluene, benzene, mga volatile organic compounds na yan, formaldehyde o aldehyde. Isipin mo, maliliit man ang kanilang nilalagay dyan. Pero isipin nyo, nung araw wala naman yan ah. Bakit ngayon, okay, forty-three percent na mga tao ang nagkakaroon ng lung disease. Halos sa kalahati na. Eh dahil nga din sa pinagagawa ng mga produktong iyan. Okay? So, mar- marahil, masabi mo, eh, wala namang epekto sa akin eh. Okay, kung sa ngayon wala, at patuloy mo pa rin ginagawa yan, ayan o. Base ito sa Columbia University at saka sa University of Texas Health. Kahit yung isipin mo ah, dyan, oh, sa ospital din gumagamit ng air freshener. Oh, nag-spray din sila kaya dyan. Totoo yan. Mas maganda na lang na linisin kung kayo hindi maganda ang amoy ng pamamahay. Ano ang remedyo? Linis. Yung mga nararating dyan, yung mga nabubulok dyan, itapon na. Yung nagkakakos ng pwedeng pagkabulok, tapon na. Yung mga hindi kailangan dyan, tapon na. Para malinis ang environment mo. Eto, marami din ang naglalagay ng mga halaman sa kanilang bahay. Tandaan nyo. Marami ang naglalagay ng halaman na sinasabi nila na nakaka-generate ng oxygen. Kabayan, hindi rin umiepekto o ginagawa ng halaman na yan ang kanilang responsibility na nagbibigay sa, sa inyo o nagko-convert ng yung carbon dioxide at nagbibigay ng oxygen kung una, nag-spray ka naman ng mga ganyan. Okay? Pangalawa, hindi mo nililinisan ang kanilang mga dahon. Kasi usually yung mga ano yan eh, gaya ng snake plant, spider plant, mga ganyan. Punasan nyo yung mga dahon niya para malinis ang pores, para meron silang kapasidad na i-uptake yung carbon dioxide at magre-release sila ng oxygen. Eh paano kung hinahayaan mo lang dyan yung, yung halaman na yun? Sa tingin mo, nagagampanan niya ang kanyang tungkulin? Hindi rin, kahit may halaman ka sa loob ng bahay. Tandaan nyo yan. Kailangan din nila ng fresh air kahit nako-convert nila yung carbon dioxide na yan into oxygen. Okay? Eh paano kung puro mga uh, chemical ang na, na-absorb ng halaman na yan?
Di ba? Kaya kadalasan yung mga halaman na yan, pansinin nyo. Kapag hindi nyo inaalagaan yan, hindi tatagal buhay niyan sa loob ng bahay. Okay? So guys, sana itong ano na to ay alam ko, marami din ang gumagawa ng ganyan. Okay? Naway isang uh, paalala na kung ikaw, lalo na kung may hikain sa bahay nyo, lalo na kung may mga tao na may karamdaman sa lungs dyan sa bahay, pakiusap, iwasan nyo na yung paggamit ng mga air freshener na yan. Okay? Para at least hindi na magkaroon ng mas malalang karamdaman pa. Okay? O hindi, kung ikaw naman ay walang naramdaman, para hindi ka na mag-create ng nararamdaman na hindi kaaya-aya sa inyong kalusugan. Okay? God bless everyone. Bye-bye.